Ayan, good morning mga farmers. Ito po yung longpin ni Papa na 2096 hybrid rice. So bakit ganito po yung itsura po niya mga farmers? So makita naman natin maganda yung ano niya, yung bulaklak po niya, no. Pero may sakit po na tumama po dito. Ayan, dahil ito makatabi po niya noon, si Uncle, ay nag-ani na rin siya. So yung mga insekto lumipat po dito mga farmers. Although dati pa ito may ganito na, namumulaklak. Ayan, ganda po mga farmers, oh. Kaya lang po may sakit po, no. Ito, makikita niyo po to. Ayan. Yan po yung brown. So ang ganda po dito sa gilid mga farmers, pero dito sa gitna, ayan, meron po siyang tungro, no. Ayan, no, tinamaan po ng sakit. Pero kabuuan niya mga farmers ay maganda po. Pasyalan po natin dito sa gilid. Kasi gilid po ng highway po ito. Ayan, pakita lang po natin mga farmers, ha. At based po sa ano, sa tanim po ni Papa na dalawa. Dito po kasi ito po yung longpin. Sa banda ron ay SL8. So sabi niya maganda po daw yung SL8. Pero ito kasi yung longpin, medyo mabango siya eh. Kaya makita niyo lang po yung kanyang mga kuan, mga bunga po niya, no. May kagat po mga farmers. So tinamaan po ng sakit. May mga insekto po dumadapo po dito mga farmers. Nung kalakasan niya kasi ito na lumabas, although meron na siyang ano, milky stage na po siya mga farmers. Yan, may laman na po, no. Yung kanyang butil, o yan, oh. Yan. Milky stage na po siya. Yan, sinisipsip po ng ano, ng insekto. Yung sumisipsip po dito yung atangya. So mahirap po maiwasan yung kasi yung katabi po ni Papa ay ka-harvest lang. So lumipat dito yung mga ibang insekto. Although nag-spray si Papa pero tinamaan pa rin, ano. So ito yung longpin mga farmers. Ang ganda po ng haba po niya ng ano, ng kanyang Y. Ayan, oh. Mahaba po siya. Yumuyuko na rin siya. So medyo bumibigat na yung kanyang ano, butil. So milky stage. Yan, ito po longpin ha, 2096.
So tingnan na pa natin yung SL8 na. Hybrid din po ito mga farmers na longpin. Yung binibigay po ng DA. So ito po yung sample po niya mga farmers. Ayan, ang ganda po, no. Kaya lang may tama po siya. Sakit. Puntahan natin sa banda ron yung SL8. Ayan o, namatay ka mga farmers. Ayan. May mga peste na kumakain po dito kasi siya lang po yung mayroong ano, malapit ng mahani. So ito po yung kabuuan po niya, no, mga farmers, hanggang sa dulo. So ito, longpin pa rin to nasa bungad. Puntahan natin sa kabila, sa SL8, kung tingnan natin kung ano yung ano, mas maganda sa dalawa. Although parehas po na hybrid mga farmers. So ito yung mga farmers, yung ano, yung SL8. Kita niyo naman po. Maganda rin po yung kanyang ano, kanyang bunga, no. Ayan. So halos parehas po mga farmers, pero may tama po siya. Meron po siyang ano, sakit po na may dumapo dito yung black bug. So mga farmers, pwede nyo po i-comment po dito kung ano po yung gamit nyo sa black bug, no. Mga gamot, pwede po mga farmers. Ayan po, oh. Kitang-kita po, no. Namamatay po yung kanyang ano, yung kanyang stem. So may kumakagat, halo na po yon, may kumakagat po na insekto, may kumakagat na insekto dun sa bunga po niya. And napuan po siya ng mga best friend. Yan, oh, ang dami, oh. So halo na po dito itong raw, black bug, tsaka iba pa na mga sakit pa, no, dumapo dito. Kasi once na dinapuan po yung ano, yung palay po natin ng mga sakit, mabilis na po yan mga farmers. Lahat po dadapo na po yan. Dahil dito sa tabi natin, nag-start pa lang siya. Although meron ng lipat tanim sa kabila, sa bandaron. Tapos dun sa tabi rin nun, tabi ng kel, ganun din. Nag-start pa rin lang kasi kaani lang po niya. So yan mga ka-farmers, pwede nyo po akong i-comment po dito yung mga ano, gamit nyo po sa black bug. Kasi ang solusyon na sinasabi dito kanina ni Tita Uncle ay ano, patubigan ito ng marami. Tapos isprayan po ng ano, ng pang black bug. Kasi yung pag natubigan nito, aakyat po yung ano, insekto. So doon po mag-spray ng ano, pang black bug. Kasi grabe oh. Maganda na to, mga 2 weeks pa bago tumigas ito eh. Yung kanyang butil. Nasa milky stage po siya. Yan, pero tinamaan talaga.
Normally kasi itong nangyayari kapag ka ikaw lang po yung ganito yung palay, yung mga katabi mo ay ano pa lang, pa-start or may katabi na bagong ani. So yung katabi kay uncle. So yun po yung ano, yung sakit po niya mga farmers, black bug tsaka tungro. Kahit anong variety po mga farmers, it's elite man yan or anong hybrid or inbred, basta tinamaan po ng sakit, dapat agapan mo na sprayan para po matanggal. Makan mo yung sakit na dadapo. Kasi kung titignan po natin, maganda naman po ang kanyang ano, bunga. Yan, mahaba po yung uway po niya. Pero may black bug. So, yung mga farmers, pinakita ko lang po sa inyo po ano, itong pong palay ni Papa na hybrid na Longpin 2096 saka SL8. So, yan, dito na po yung vlog po natin mga farmers. Sa muli po, maraming salamat. Bye-bye. Sabi pala ni Papa, no, mas marami daw pong tama po yung ano, Longpin tsaka dito sa SL8. Although itong SL8 po kasi mas mababa yung place po niya compare po dun sa Longpin. Nasa taas po yung Longpin eh. Kasi kalahati po nito ay SL8 tsaka Longpin. So kino-compare niya itong dalawa, mas matibay din po, mas matibay po daw itong ano, SL8 sa sakit kaysa sa Longpin. So kita naman ito lang yung apektado sa malapit sa atin. Pero yung kwanton Longpin marami. Halos kabilaan ng sakit. Tingnan natin sa ilalim. Doon po sa ilalim daw po yung ano eh, yung mga black bug. Ayan o, mga farmers. Ito po yung sinasabing black bug. Yan o, kita nyo po mga farmers, itong itim po na yan o. Ayan, lalaki nga po, parang butil po ng mais. Yan o. Oh. Hindi nyo makita, no? So, ito po yung klase po ng black bug. Yung makita mga farmers. Nahulog na. Yan po yung black bug, kalalaki. Parang kasing laki nga ng mais to. Butil lang mais. Yan o mga farmers, yan. Kita natin. Ayan mga farmers. So, may black bug po siya. Yan po yung kumakain, sumisipsip mga farmers. Kita niyo po, ito po. Ayan o. Oh. Yan po yung sinasabing black bug.
Grabe ano. Lalaki nga.